Umangat na. So, 80. 80 to 100 meters na ang lamang itong dalawang to, ha. Pero biglang umangat dito sa likod dito. Nagkakabarat. Bunch sprint, Ray Matia na mangyayari dito. Grabe, walang nakatakas. Ayan na, Ray Matia. Grabeng Ray Matia.
Nandito ba si Luis Magat? 40. Yung 6 to 10, consolation. 6 to 10. Sino? Saan ka na? Ito yung pangalan mo. Oh, yan. Ito ang laban na to. Okay, ingat kayo. 5 laps, RC, open, amateur. 44 kayo lahat.
Uy. Okay! Magandang bakbakan, open road bike category tayo. Dito pa rin tayo sa Guimba Bypass Road. Dito sa Tagisan ng Lakas. Sa organized by Guimba Bikers Club. By President Manny Paringit. Eh, umangat kagad sa kaliwa. Sumagad kagad si Andrew Delfin. Bakaratan kagad dito, Nueva Ecija, Tarlac and Pangasinan ang magkakabaratan dito. Marami-rami to, 50 plus or 40 plus riders yung magbabaratan dito. At dito si Darius John Villaseñor. Uy, bumabanat kagad si Jezreel Lubina, Dandex Tipa. Uy, umangat na sa Nicolo si Gallardo. At na, nagkakabarat. Tumitingin sa likod pag bumabanat eh. Parang gusto mabidyo. Uy, may batang malinggit to, no? So, speed kagad nila, 47, 48 kilometers per hour. Wow, dito si Biker Dude. Itong si Francis Joseph Jomel de los Reyes and Judah Yong. Uy, nasiraan si Andrew Delfin. Tingnan natin kung anong strategy ni Darius John Villaseñor dito, kung kaya niyang mag-breakaway, solo breakaway. Madami yung mga Dandex T Prime dito, mga apat, lima. RCC Riders Team 3115 ang marami rito. Dapat 5 laps tayo. So inabot yung ating mga nagbadyang tumakas, si Jezreel Ubina, ayan o, long hair. Kanina bumanat, ngayon nandito na sa likuran.
Okay, so first lap natin. So tumatakas to, Dandex, Dennis Rivera, si Harley, si Gian, Darius. Uy, si Idol, naubusan ng gasolina. Si Idol din, ubos. Idol, oh. Tumipiglas-piglas pa rito sa likod. Oh, may mga riders na tayo tumatakas sa harapan. Naplat yata yun. Si Edmond. So mabilis kagad, oh, 57. Naku, si Eli, umangat sa kanan tong si Eli. Grabe yung bakbakan na medyo talagang madiinan to. Mabilis, 58, 58 kilometers per hour. Mas umaalis si Benedict Perez kahit naka MTB ha. Kaya kayang sumabay nito. Pero kung malakas na talaga makakasabay ka dito. Uy, nasiraan kanina. Ba, si Oyen. Nasa harapan si Oyen. Uy, gitgitan, Diyos ko po. Grabe yung bilis ng ating mga riders. Uy, Diyos ko po, ano nangyari? Nagbibitak-bitak yung ating mga riders. Walang gustong tumakas, walang gustong maghabol sa pag tumatakas ng rider. Uy, ito na. Uy, tumatakas tong si Axel. Ito lang si Darius John Villaseñor. Tignan natin kung makaka-breakaway si Darius dito, makaka-solo breakaway. Makakapal pa rin, no? Wala pa rin nakakatakas, oh. Talagang kanya-kanyang check dito. So, may nakatakas na tayo. Dalawang magka-team, magkalaban. Dandex T Prime and Victoria Sports. Nako, parehas na mahusay ito, ha. Darius Villaseñor katatapos lang na nag-gold medal sa Tolentino Cup Criterium Race Junior. Itong si Darius Villaseñor, yung Dandex T Prime naman natin ay silver medalist ng National Road Championship 2025. 2025 pala Criterium Race. Tolentino Cup gold medal itong si Darius and team time individual time trial gold medalist ng National Road Championship. Itong si Darius Villaseñor ng Cabanatuan City at Carl Ivan Alagano ng Nueva Vizcaya. So parehas na medalist ito sa mga malalaking race dito sa Pilipinas, sa ating bansa. Itong dalawa, future pro cyclist, superstar ng Philippine Cycling. Ito siklista ng from Cabanatuan and from Nueva Vizcaya. Parehas na anak ito ng Marlboro Tour legend, Marlboro Tour. Si Fernando Alagano and Dennis Villaseñor, yan yung kanilang ama na parehas na tour legend, Marlboro Tour legend.
So, almost 100 meters lang pala ang agwat ng ating dalawang breakaway. Naghahabol, Axel, Jomel. Ito pa yung ating main peloton. Tignan natin kung makakadikit pa yung peloton dito sa ating dalawang breakaway, ha. Talagang malakas pumana itong dalawang ito. Okay. Jomel de los Reyes naghabol, Axel. Si Joros. Uy. Davidson, oh. Mangat na si Nicolo, sunod kagad si Edmond, Dennis Rivera. So gano'n nakalayo yung ating breakaway? Naku, hindi pa rin makalayo yung breakaway. 100 meters pa rin ang lamang ng ating breakaway dito sa ating main peloton. Ang maghahabol dito, itong mga independent rider from Tarlac, Nueva Ecija, mga RCC ang maghahabol dito. Tsaka yun, si Jason Ventura ng Sunday Plus. Ito, sama-sama ito. Woo! Mga si Ali. Pumupunta lang sa harapan. To control. Para makontrol niya itong peloton nang hindi na dumikit doon sa ating dalawang breakaway. Nag-aabol yung mga team 3115 dito. So lumalapit, lumalapit sila, lumalapit. Tignan natin kung magtutulong-tulong itong mga independent rider para madikitan yung ating dalawang breakaway. Mga big guns yun, mga breakaway na yun, ha. Iba experience sa lakas ng dalawang nasa breakaway na yun, lalong-lalo na si Darius Villaseñor. So nakabalik uli sa peloton itong si Oyen Caritativo. Nakita ko eh. Nag-recover dun sa may parisan kanina. Siguro bumanat to ng mga isang mangkok na pares. Kaya naka-recover. Kaya nakadikit ulit dito sa ating peloton. Uy, mukhang nagpares ha. <laughs> So nabanat tong grupo natin. Pero hindi pa rin nila nadidikitan yung ating breakaway. Nagkakabarutan sa harapan, no? Unli check yung mga Dandex D Prime dito para hindi madikitan yung ating breakaway. Gian Cortez yung nasa harapan. Oh, bangat naman sa kaliwa itong si Jomel de los Reyes. Tignan natin kung madidikitan. Mabilis yung habol itong ating peloton. Abot ang check ng mga Dandix dito. Hindi rin talaga totally makalayo ng lubusan yung ating dalawang breakaway, ha. Mga nasa 70 meters lang ang lamang ng breakaway natin. Ooh! Bangat sa kanan. Si ano yun, si Davidson. Para makontrol niya itong grupo. Nasa likod niya si Gian. Ito na si Axel Mayor. Ako, nagkakabanatan na, oh. Nagkakasagaran na. Natin kung madidikitan na nila yung breakaway natin.
Woo! Sangangat o yun! Sabi ito, nakakulay blue na to, napag-iwanan na kanina eh. Pero noong pag U-turn, biglang lumabas sa parisan. <laughs> Nakapagparis kagad to si Oyen. Nakarecover. Baka Paris overload pa yung kinana nito ha. So nakadikit uli siya. So, ito na yung ating dalawang breakaway. Nako, 80. 80 to 100 meters na ang lamang itong dalawang to ha. Okay, so talagang hindi pa rin pumapayag na lumayo yung dalawang breakaway. Talagang habol pa rin ng habol itong ating peloton. Only check naman itong mga Dandex dito. So medyo lumayo ng bahagya yung breakaway natin. Nagsawa sa kakahabol ito ating peloton. Mga 80 to 90 meters na ang agwat ng ating breakaway. So Axel Mayor, ito humatak sa grupo ha. Unti-unti, unti-unti. Unti-unting lumalayo to. Kanina napakalapit na, mga 50 meters na lang. Ngayon 120 plus meters na ang inagwat itong ating dalawang breakaway. So talagang matyaga ito eh, matyaga. So matyaga talaga na humahatak itong si Darius John Villaseñor. Ang speed nila 52 kilometers per hour. Talagang malakas pa man itong dalawa na to eh. Ikaw ba naman mga double silver medalist and double gold medalist ng ITT and road race itong dalawang riders natin na nasa breakaway.
Tutulungan na po sila.
So bahagyang lumapit ha. Ano ka? So bahagyang lumapit itong ating grupo. Si Kasim yung humahatak dito. Si Eli. So si Kasim yung malakas humatak. Ayun yung isa. Ito pa si JB Jacinto. Uy, naubos itong si Eli ah. Malakas maghabol itong peloton natin. Dumidikit na naman, dumidikit na naman. Nako, 50 meters. Makakadikit na naman yung ating peloton. Biglang huminto ah. Walang gustong pumalit kay Kasim. So, matatag yung dalawa na yon. Matatag. Hindi rin talaga nila totally maidikit yung grupo eh. Pero malapit-lapit na kanina, 50 meters na lang. Mabilis maghabol, kaya may pag-asang makadikit pa ito eh. Pero hindi pa rin tumitigil sa pagpedal yung ating dalawang breakaway. Talagang tinatsaga nila na tuluyang makalayo ng mga 200 meters. So, pero biglang umangat dito sa likod itong si Jonel Tako-Tako ha.
Uy! So, yung ating dalawang breakaway, talagang focus na focus yung ating breakaway. Tignan natin kung medyo nakakawala sa focus si ate. Medyo. So, naghahabol, isang kasama pa nila, itong si Ruben de la Cruz, tumakas doon sa peloton. Solong tumakas, okay yung ganitong strategy. Siyempre, ang habol mo rito yung manalo ng 1, 2, 3 hanggang 5 fifth place dahil yun ang mga may premyo. So, tignan natin kung madidikitan niya, hinihintay siya ng dalawang breakaway para tatlo silang magtutulong-tulong na maghatakan patungo sa finish line. So ito, may naghahabol pa si Eddie Justin Timjong. Naku, lumalapit tong ating peloton ha. Pagbalik remate. Okay. Tignan natin kung maaabutan pa yung ating breakaway pagbalik rematihan na to. So pagbalik rematihan na to, naku, mukhang inaabot pa yung ating breakaway. Dumidikit pa. Wala. Pangat sa kaliwa, sagad hanggang gitna o hanggang ibabaw. Uy, hanggang kalahati lang. Kaya si Franz Joseph umaangat rin sa kanan. So, may nakawalang riders. Ito na si Joros. Doon, kanya-kanyang banat na to. Kaya pagbalik ito, rematihan na, naiwan dito si Ventura. Nagkakabaratan dito sa likod, no? Kanya-kanyang check talaga dito. So yung ating breakaway, again, 1, 2, 3, 4, 5 riders na yata yung ating breakaway. Tignan natin kung didikit pa itong ating buong peloton doon sa ating breakaway, ha. Medyo bumibilis na itong ating peloton, eh. Si John Ray Baybay, andito lang yung mga sprinter ng Tarlac, oh. Ura! Mangat na naman si Jaden. Hanggang gitna. So, lima itong breakaway. Tatlong Dandex, isang MPT, tsaka isang Victoria. Ito lang yung ating grupo. Baka dumikit pa to, ha. Gandang rimatihan to. So, dinikit na. Dinikit yung ating <laughs> breakaway. Naku po, bus sprint rimatihan tayo dito. Walang nakawala. Nako, mukhang pumoporma na itong si John Ray Baybay dito sa likuran. Tignan natin kung mapapaharap. Ito na yung mga big guns na dito sa harapan. O, tumatakas na naman itong si Darius John Villaseñor. Ka Ivan Alagano, mahabol pa rito si Kasim and Francis Joseph. Ito, Jomel de los Reyes, Darius Villaseñor, Alagano and Davidson Fernandez. Magandang bakbakan to. Ito na, medyo bumibilis na itong ating mga riders. Tignan natin.
Grabe ang remate na mangyayari dito. Edmond yung nasa harapan. Ako, bunch sprint rematihan to. Grabe. Tignan natin kung tuloy makakatakas tong si Edmond, ha. Ito na, last 500 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong pipikit. Huminga na kayo ng malalim, sigurado. Bunch sprint rematihan na mangyayari dito. Grabe, walang nakatakas. Sino kaya dito umuna makakaremate? Itong si Davidson. Darius Alagano. Rematia, grabeng rematia, Davidson. Ayan na, bye-bye, Davidson. Yun, sino na una? Grabe, bilis.